Noong 1970, sa Bergen, ang pangalawang pinakamalaking lungsod sa Norway, isang misteryosong babae ang natagpuang wala ng buhay. Habang lumalalim ang investigasyon, mas maraming katanungan ang lumitaw. Kasabay nito, sa loob ng mahigit 50 taon, napakaraming iba't ibang teorya ang lumabas. Ngunit wala pa ring opisyal na kasagutan. Ang kasong ito ay tinaguriang isa sa mga pinakamisteryosong kaso sa kasaysayan ng Norway. Kaya, ano nga ba talaga ang nangyari? At bago tayo magsimula, sana ay suportahan ninyo ang video na ito sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe sa channel. Salamat sa inyo! Ang Bergen ay kinilala ng United Nations bilang European Capital of Culture noong taong 2000. Ito ay isang lungsod na may banayad na klima at madalas na pag-ulan na kilala bilang lungsod ng mga ilog. Dahil ang lungsod na ito ay napapalibutan ng pitong bundok, tinatawag din itong lungsod sa pagitan ng pitong bundok. At ang ating kwento ngayon ay nagsisimula sa pinakamataas sa mga bundok na iyon, ang Bundok Ulriken, noong ika-20 ng Nobyembre 1970. Isang ama ang isinama ang kanyang dalawang anak na babae na nasa mga 10 taong gulang para mag-hiking sa Isdalen Valley sa paanan ng Bundok Ulriken. Ang lambak na ito ay may mapanganib na kalupaan at lugar kung saan maraming aksidente ang nangyayari. Higit pa rito, ito rin ay isang lugar kung saan madalas puntahan ng mga taong nais tapusin ang kanilang buhay dahil sa mga paghihirap. Noong hapong iyon, habang ang tatlo ay naglalakad sa isang malawak na daanan, biglang nakaamoy ng usok ang batang nasa unahan. Dahil sa kuryosidad, hinanap nila kung saan nanggagaling ang amoy at agad na tumambad sa kanila ang isang nakakagulat na tanawin. Isang babaeng nasunog ang katawan ang nakahandusay sa pagitan ng mga bato. Agad-agad, ang ama na nasa estado ng pagkatakot ay isinama ang kanyang dalawang anak pababa ng bundok at ipinagbigay alam ito sa mga pulis. Pagdating ng mga pulis sa lugar, kinordonan nila ang paligid at nagsimula ng investigasyon. Ang babae ay may mga bahaging sunog sa katawan. Ang ulo ay nakatingala, ang mga binti ay nakaunat, at ang mga kamay ay mahigpit na nakakuyom. Ang harap na bahagi ng katawan ay mas matindi ang pagkasunog kaysa sa likod. Sa paligid ng katawan, maraming bagay ang natagpuan tulad ng mga plastik na bote na natunaw at naglalabas ng malakas na amoy ng gasolina. Isang sunog na payong kasama ang ilang pares ng asul na rubber shoes na malubhang nasira ngunit makikilala pa rin.
Mas mahalaga, sa lugar ng krimen ay mayroong 12 piraso ng kulay rosas na pampatulog na barbiturate. Ito ay karaniwang ginagamit upang mabawasan ang tensyon at maaaring ireseta para sa paggamot ng pagkabalisa o hindi pagkakatulog. Gayunpaman, mayroon din itong panganib ng adiksyon at mga side effect. Ayon sa mga pulis, pagdating nila, ang mga alahas sa lugar ay inayos na parang isang ritual at halos lahat ng mga palatandaan na maaaring magbunyag ng pagkakakilanlan ng biktima ay inalis. Malinaw na ayaw ng may gawa nito na malaman ng iba kung sino ang biktima. Noong ika-30 ng Nobyembre 1970, ang katawan ay dinala sa Haukeland University Hospital sa Bergen para sa pagsusuri. Naniniwala ang pulisya ng Bergen na hindi ito isang ordinaryong kaso. Kaya naman, humingi sila ng tulong mula sa international na ahensya ng investigasyong kriminal. Habang umuusad ang investigasyon, kahit na may mga bagong bakas na lumitaw, ang misteryo ng kaso ay nananatiling isang malaking katanungan. Ayon sa paunang ulat, binuo ng mga pulis ang pisikal na katangian at personalidad ng biktima noong nabubuhay pa. Ang taas ng biktima ay humigit kumulang 1.60 metro, may maitim na kayumangging buhok, maliliit na tainga, may nakataling berdeng laso, at nakasuot ng asul na bota. Ipinakalat ng pulisya ang impormasyong ito sa media sa pag-asang ang mga lokal na residente ay makapagbibigay ng karagdagang kapaki-pakinabang na impormasyon. Dahil sa panahong iyon ay maayos ang seguridad sa Bergen, wala pang kaso na nangailangan ng pulisya na gamitin ang kapangyarihan ng media tulad nito. Kaya, sa ilalim ng malawakang pagpapakalat, ang kasong ito ay naging sentro ng balita. Ang mga pulis ay nagsisikap ng husto upang mag-imbestiga at mangalap ng impormasyon mula sa maraming mamamayan na tumatawag o personal na nagbibigay ng ulat. Sa wakas, nakakuha sila ng ilang mahahalagang pahiwatig. Sa dalawang hotel sa Bergen, kinumpirma ng mga empleyado na mayroon silang isang babaeng panauhin na may mga katangiang halos kapareho ng paglalarawan ng pulisya. Nag-check-in siya sa ilalim ng pangalang Lanyafu. Maganda ang anyo, nasa pagitan ng 25 lang 40 taong gulang, may taas na 1.63 metro, nakasuot ng peluka, maliliit ang mata, disenteng manamit, mas gustong matulog mag-isa, hindi gaanong bihasa sa Ingles, at may matapang na amoy ng bawang sa katawan. Ang babaeng ito ay halos palaging nasa loob lamang ng kanyang silid at tila napakaalerto sa lahat ng bagay. Halimbawa, kapag tumatawag siya para mag-order ng pagkain at kape sa kanyang desk, Kailangang kumatok ng matagal ang staff sa tuwing maghahatid sila. Minsan, nag-o-order siya ng kape, ngunit hindi naman ito iniinom. Isang serbidora ang nagsabi na nakita niya ang asul na rubber boots na inilarawan ng pulisya habang nililinis ang silid ng babae. Noong panahong iyon, ang mga bota ay puno ng putik. Bukod pa rito, isang ibang customer ang nagsabi na aksidente niyang nakita ang babaeng ito na naninigarilyo ng isang sikat na brand sa Norway. Pagkatapos ng ilang panahon ng investigasyon, pansamantalang nakilala ng mga pulis ang biktima bilang ang babae ng Isdal. Gayunpaman, ang kanyang tunay na pagkakakilanlan ay napakakomplikado at hindi tulad ng isang ordinaryong tao. Nanatili siya sa Rosenkrantz Hotel mula ika-18 ng Nobyembre at umalis noong ika-19 ng Nobyembre. Nang simulan ng room attendant na linisin ang silid sa unang araw dahil hindi nakalock ang pinto, pumasok ang staff at biglang nakita ang babae ng Isdal na nakaupo sa kama at isang lalaki na nakaupo sa sofa malapit dito. Humihingi ng paumanhin ang serbidora sa pagpasok at nagtanong kung kailangan nila ng anumang serbisyo para sa gabi. Hindi sumagot ang babae ng Isdal at hiniling lamang sa serbidora na ayusin ang kama. Bukod dito, sa buong prosesong ito, pareho silang hindi nagsalita na nagdulot ng pagtataka sa serbidor. Noong ika-28 ng Nobyembre, natagpuan ang katawan ng babae ng Isdal. 10 araw bago iyon, nag-check-in siya sa isang silid, Room 407, sa Hordaheimen Hotel, sa ilalim ng pangalang Elizabeth Landhoff, isang Belgian national. Isang empleyado ng bangko sa malapit ang nagsabi na noong ika-23 ng Nobyembre, isang babae na tumutugma sa deskripsyon ng pulisya ang pumunta sa bangko upang magpalit ng dayuhang pera sa Norwegian currency. Dahil sa natatanging lokal na accent ng babae, nag-iwan ito sa kanya ng malalim na impresyon. Sinabi ng staff ng Hordaheimen Hotel na noong umaga ng parehong araw, ang panauhin sa room 407 ay nagdala ng dalawang maleta na may magkaibang kulay sa front desk upang magbayad at umalis. Matapos makumpleto ang proseso, hiniling ng babae ng Isdal sa staff na tumawag ng taxi para sa kanya. Ngunit hindi siya nakita ng staff na sumakay sa sasakyan. Kahit na sinuri ng pulisya ang maraming taxi driver noong araw na iyon, Hindi pa rin nila natagpuan ang taxi na sumundo sa babae ng Isdal noong ika-2 ng Disyembre 1970. Sa wakas ay nakahanap ng bakas ang pulisya sa istasyon ng tren ng Bergen. Ayon sa pahayag ng tagapamahala, noong ika-23 ng Nobyembre, isang babae sa katanghaliang gulang ang nag-iwan ng dalawang maleta, ngunit matagal itong hindi kinukuha. Sa panlabas na anyo ng mga maleta, kamukhang kamukha ito ng mga dinala ng babae ng Isdal nang siya ay mag-check out. Sa loob ng bagahe ay may mga pang-araw-araw na gamit, ngunit ang pinakapansin-pansin ay ang sumusunod na apat na bagay. Una ay isang pares ng salaming pang-araw, kung saan natagpuan ang ilang mga bakas ng fingerprint. Matapos suriin, ang mga bakas sa salamin ay tumugma sa mga fingerprint ng babae ng Isdal, bagamat bahagya siyang nasugatan dahil mahigpit niyang hinawakan ang salamin gamit ang parehong kamay. Nanatiling buo ang mga fingerprint. Pangalawa, ilang mga barya mula sa iba't ibang bansa tulad ng Germany, Norway, Belgium, UK at Switzerland. Para bang katatapos lang niya ng isang paglalakbay sa Europa at bumisita sa maraming bansa. Pangatlo, isang kuwaderno na naglalaman ng mga serye ng mga letra at numero na parang nakakode na impormasyon. Inimbitahan ng pulisya ang isang eksperto sa pag-decode ng code, ngunit ang proseso ay nangangailangan ng mas maraming oras at hindi pa isinasa publiko. Pang-apat, isang shopping bag na may nakaimprentang pangalan ng isang tindahan ng sapatos. Gamit ang palatandaang ito, nag-imbestiga ang mga pulis sa isang tindahan ng sapatos na mahigit 100 km ang layo sa Stavanger. Ayon sa pahayag ng 22 taong gulang na anak ng may-ari ng tindahan, si Ralph, 3 linggo bago iyon, bumili ang babae ng Isdal ng isang pares ng mapusyaw na asul na bota sa kanilang tindahan. Sa Norway noong panahong iyon, ang ganitong estilo ng bota ay sikat na sikat sa mga kabataang babae at itinuturing na isang usong fashion statement. Maraming sikat na personalidad din ang nagsusuot ng ganitong estilo ng bota. Ang babae ng Isdal ay may kapansin-pansing lokal na accent at habang pumipili ng bota, marami siyang itinanong. Gayunpaman, ang kakaiba ay ang kanyang katawan na palaging may matapang na amoy ng bawang. Bukod pa rito, noong panahong iyon, bihira ang bawang sa hapagkainan ng mga lokal, kaya kakaunti lamang ang nakakakilala dito. Ang pulisya ng Bergen Sa tulong ng lokal na pulisya ay nag-imbestiga sa mga hotel sa paligid ng tindahan na ito. Isang hotel na nagngangalang Sheraton ang nagsabi na malinaw na naaalala ng kanilang mga empleyado ang babae ng Isdal. Ayon sa paglalarawan ng pulisya, noong ika-9 ng Nobyembre, isang babaeng bisita mula sa Belgium na tumutugma sa mga katangian ang nag-check-in at nanatili hanggang ika-18 bago umalis. Batay sa mga nakuhang palatandaan, hinuha ng pulisya na matapos umalis ng babae ng Isdal sa kanyang silid noong ika-18, pumunta siya sa Bergen at nanatili sa Rosenkrantz Hotel. Isang kapansine-pansing detalye sa imbestigasyong ito ay parehong idiniin ng receptionist at ng room attendant ng hotel ang isang bagay na pareho, na ang babae ng Isdal ay may dalang isang maletang may matingkad na kulay at isang bag. Noong ika-23 ng Nobyembre, halos ang huling pagkakataon na nakita ang babae ng Isdal. Umalis siya sa Hordaheimen Hotel sa Bergen at pumunta sa istasyon ng tren upang iwan ang kanyang bagahe. Ngunit ang kakaiba ay dala niya ang dalawang maleta. Noong ika-4 ng Disyembre, inilabas ang kumpletong ulat ng autopsy. Sa tiyan ng biktima ay mayroong 50 hanggang 70 piraso ng kulay rosas na barbiturate na tableta, ngunit ang dosis ay hindi sapat upang maging sanhi ng kamatayan. Napakataas ng antas ng carbon monoxide sa kanyang dugo, mababa ang antas ng alak, at maraming abo sa kanyang mga baga, na nagpapahiwatig na ang babae ng Isdal ay sinunog habang buhay pa. Sa kanang bahagi ng leeg ay may pasa, ngunit walang anumang senyales na siya ay may malubhang karamdaman. Ang kanyang mga ngipin ay medyo kakaiba ngunit pinaputla-put lamang ang bilang, kung saan marami ay gintong ngipin. Ito ay isang paraan ng dental work na hindi karaniwan sa Norway. Ang propesor at forensic scientist na si Jørn Stenersen ay naniniwala na ang ganitong uri ng dental treatment ay karaniwang makikita lamang sa gitnang Asya, Timog Europa o ilang bahagi ng gitnang Europa. Noong ika-7 ng Disyembre, matapos madecode ang nakakode na impormasyon sa tala-arawan, naniniwala ang mga eksperto na ito ay talaan ng babae ng Isdal mula Marso hanggang Nobyembre 1970 tungkol sa kanyang paglalakbay sa Europa. Ang mga letra sa impormasyon ay kumakatawan sa unang letra ng mga salita para sa mga buwan at lugar. Halimbawa, Ang O22P ay nangangahulugang nasa Paris siya mula ika-22 hanggang ika-28 ng Oktubre. Ayon sa lohikang ito, ang huling dalawang parirala sa talaan ay tumutugma sa impormasyong natagpuan ng pulisya. Ang N9, N18S ay ang panahon mula ika-9 hanggang ika-18 ng Nobyembre sa Stavanger, kung saan siya nanuluyan at bumili ng asul na bota. Ang N18B ay ang panahon mula ika-18 ng Nobyembre hanggang sa Bergen, kung saan siya nag-check-in sa isang hotel at nakita ng staff ng hotel ang isang lalaki na nakaupo sa kama sa kanyang silid. Ngunit pareho silang hindi nagsalita. Mula sa mga impormasyong nakasulat sa talaan, nagsagawa ang mga imbestigador ng detalyadong pagsusuri sa mga hotel sa mga bayang binisita ng babaeng Isdal. Dahil karamihan sa mga dayuhang turista sa Norway ay karaniwang hinihilingang magpakita ng pasaporte at punan ang registration form kapag nag-check-in. Batay sa mga impormasyong nakuha, nagrehistro ang babaeng Isdal sa edad na 25,030, marunong ng maraming wika at madalas na nagsusuot ng peluka. Mayroon siyang hindi bababa sa 8 peking pasaporte. At sa bawat pag-check-in, gumagamit siya ng ibang pangalan. Ngunit ang kanyang nasyonalidad ay laging mula sa Belgium. Ang mga registration form ay karaniwang pinupunan sa wikang Pranses o Aleman. Matapos ang pagsusuri, natuklasan ng pulisya na ang mga pangalan, address, at numero ng pasaporte sa mga ito ay pawang peke. Sa mga database ng krimen ng maraming bansa, tulad ng Belgium o France, walang natagpuang impormasyon ang pulisya na tumutugma sa babaeng ito. Gusto ng babaeng Isdal na manatili sa mga silid na may tanawin sa kalye. Lagi niyang sinasabi sa mga tauhan ng hotel na siya ay isang negosyante at mangangalakal ng mga antigo na madalas na naglalakbay para sa trabaho. Isang saksi ang nagsabi na narinig niya ang babaeng Isdal na nakikipag-usap sa telepono sa isang lalaki sa wikang Aleman. Batay sa paglalarawan ng mga saksi sa babaeng Isdal, gumuhit ang pulisya ng isang sketch ng kanyang mukha at ibinigay ang impormasyon tungkol sa kanyang pasaporte, damit, ngipin, at iba pang mga palatandaan sa internasyonal na pulisya. At pagkatapos ay ikinalat ang impormasyong ito sa maraming bansa. Nag-anunsyo ang pulisya para sa paghahanap sa tunay na pagkakakilanlan ng biktima sa pamamagitan ng telebisyon at pahayagan na lumikha ng isang malawakang paghahanap at halos nalaman ng buong bansa at nakaapekto pa sa ilang mga dayuhang bansa. Gayunpaman, Hanggang ngayon, walang nakakaalam kung sino talaga ang babaeng Isdal. Noong ika-22 ng Disyembre 1970, nagdaos ng press conference ang pulisya ng Bergen at inihayag na naniniwala silang ang babaeng Isdal ay pumanaw dahil sa sariling kagagawan. Ang dahilan ay dahil sa labis na paggamit ng barbiturates at pagkalason sa carbon monoxide. Maaaring mayroon siyang paranoia o nakaranas ng isang hindi katanggap-tanggap na pangyayari, kaya nagpasya siyang tapusin ang kanyang buhay. Pagkatapos nito, dahan-dahang itinigil ng pulisya ang investigasyon sa kasong ito. Noong ika-5 ng Pebrero 1971, inakala ng pulisya na ang babaeng Isdal ay maaaring isang Kristiyano, kaya't nagsagawa sila ng isang Kristiyanong libing para sa kanya na dinaluhan ng 50 na pulis. Ang buong proseso ay na-video sakaling hanapin siya ng kanyang mga kamag-anak sa hinaharap. Ngunit sa panahong iyon, ang kasong ito ay naging isa sa pinakamahirap na misteryo sa kasaysayan ng Norway, na may maraming teorya at haka-haka tungkol sa pagkakakilanlan at sanhi ng pagkamatay ng babaeng Isdal. Noong 1991, 21 taon matapos matagpuan ang katawan ng babaeng Isdal, isang taxi driver sa Bergen na hindi nagpakilala ang nagsabi sa isang panayam. Noong araw na iyon, siya ang sumundo sa babaeng Isdal mula sa hotel at naghatid sa kanya sa istasyon ng tren ayon sa kanyang hiling. Ngunit sa kalagitnaan ng biyahe, isang lalaki ang biglang sumakay sa sasakyan at sabay silang bumaba. Dahil sa pahiwatig na ito, muling binuksan ng pulisya ang investigasyon. Ngunit sa kasamaang palad, wala pa ring kapansine-pansing resulta. Muling nagtanong ang mga tao tungkol sa pagkakakilanlan at sanhi ng pagkamatay ng babaeng Isdal. Ngunit ang resulta ay isang serye pa rin ng mga tanong na walang katapusan. Noong 2016, 46 na taon mula nang matagpuan ang katawan ng babaeng Isdal, muling inimbestigahan ng pambansang istasyon ng telebisyon ng Norway at ng ahensya ng investigasyong kriminal ng Norway ang kasong ito at hiniling sa Amerikanong artist na si Steve Mitchell na gumawa ng 6 na sketch ng babaeng Isdal noong 2017. Sa unang pagkakataon, nagsagawa ang pulisya ng Norway ng paraan ng pag-geolocate sa mga ngipin ng babaeng Isdal upang matukoy ang pinagmulan ng kanyang inuming tubig at pagkain noong kanyang kabataan, pati na rin ang lugar kung saan siya lumaki. Ipinakita ng resulta ng pagsusuri na ang babaeng Isdal ay isinilang noong mga 1930 sa Nuremberg, Alemanya, at pagkatapos ay lumipat sa Pransya o sa hangganan sa pagitan ng Pransya at Alemanya. Nag-aral siya sa Pransya.
at sa mga kalapit na bansa, kaya't siya ay bihasa sa pagsulat ng Aleman at Pranses. Ayon sa isang ulat noong 2019, isang residente sa Forbach, Pransya ang nagsabing nakilala niya ang babaeng Isdal noong tag-araw ng 1970. Sinabi ng taong ito na ang babae ay marunong ng maraming wika, sunod sa uso ang pananamit, at madalas mag-makeup na parang isang kabataan. Ayon sa salaysay ng residenteng ito, madalas makatanggap ng mga tawag ang babae para sa mga order mula sa ibang bansa. Bukod dito, natuklasan niya ang maraming peluka at makukulay na damit nang palihim niyang tiningnan ang mga bagahe ng babae. Kinuha pa niya ang isang larawan kung saan ang babae ay nakasakay sa kabayo. Hanggang ngayon, ang pagkakakilanlan at sanhi ng pagkamatay ng babaeng Isdal ay nananatiling isang misteryo.